Maraming salamat sa ating mga panauhin din na dumating. Mula po sa M2GII ng Marikina Branch kay PCGS CNC Simon. Ganun din po kay PCGS CNC Boy. Mamaya. Hindi ko kabisado yung mga branches na kanilang hinahawakan na po. At siyempre po ang ating pong overall president ng GUC at DJC, si CAD JGMF Thompson Principe. Ayan. At siyempre po yung ating pong katuwang ng Central Branch kay PCGS CNC LAR. Yan, para sa kaalaman po ng lahat, kaya po natin pinatawag ang lahat po ng branches ng nasasakupan po ng Joint Coalition and Central Branch ng GIFPSI. Ito po ay pag-uusapan po natin kung mga karagdagang benepisyo na maaring makuha ng ating mga kapatid sa kanang balikat. Dahil lang nga po na may nauna ng batas na naipasa na kailangan po natin sundin. So ito naman po pag-uusap na ito ay joint